Ang isa sa mga pinakaimportanteng tanong para sa mga defense analyst ngayon ay malapit na bang lumusob ang China sa Taiwan? Maraming bansa ang tumututol sa mga pahayag ng Beijing na kung kinakailangan ay gigiyerahin nila ang Taiwan para ma-reunify ito sa mainland China. Inaasahan na kung biglang lulusubin ng China ang Taiwan, maraming bansa na tutulong sa Taiwan, lalo na ang United States. Napaka-importante para sa China na masakop ulit ang Taiwan. Maraming mga opisyal ng China na naniniwalang mapapaangat nila ulit ang ekonomiya nila kung magiging parte ulit ng China ang isla. Kaya naman hindi nakapagtataka na maraming military officials ng China na nagagalit sa mga bansang posibleng tumulong sa Taiwan. Nagbigay ang Chinese general na si Zhang Youxia ng isang nakakatakot na babala sa mundo. Ayon sa kanya, ang kahit sino daw na gustong paghiwalayin ang Taiwan at China sa kahit anong paraan ay hindi daw papayagan ng Chinese military. Sabi niya na ang Chinese military daw will show no mercy sa kahit anong bansa na susubukang iseparate ang Taiwan at China. Pinahiwatig niya na hindi magpapakita ng awa ang Chinese military sa kahit anong bansa na susubukang tulungan ang Taiwan na labanan ang China. Bukod sa pagiging general, si Zhang ay ang vice chairman ng Central Military Commission ng Chinese Communist Party. Binigay niya ang pahayag sa isang forum tungkol sa military diplomacy. Maraming eksperto ang nagbababala na ang tulong na binibigay ng China sa Russia ay palaki na ng palaki. Maraming senyales na tumataas na ang military integration sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon sa mga report, nagbibigay na ang China ng satellite imagery sa Russia para sa military purposes. Bukod doon, nagpapadala na rin ang China ng mga microelectronics at machine tools para sa mga tangke. Marami ang nababahala sa balitang ito dahil napakadelikado pag mas lalong lumakas ang pagtutulungan ng dalawang bansa. Bagamat malakas ang NATO at mga kaalyado nito, may posibilidad pa rin na makagawa ng matinding pag-atake ang China at Russia kung magkakampihan sila. Kahit malabong manalo ang dalawang bansa laban sa NATO, pwede pa rin silang mag-inflict ng matinding damage sa mga bansa na aatakehin nila. Nagkukunwari ang China na neutral sa digmaan ng Russia at Ukraine, pero indirectly, nagbibigay pa rin ito ng suporta sa Kremlin. Sinabi dati ng China na walang limits ang partnership nila sa Russia at parang ngayon ay sinusubukan nilang gawing totoo ang pahayag.
Ganun pa man, hindi pa rin lubos na matulungan ng China ang Russia dahil sa takot na baka patawan sila ng mga Western countries ng mas matitinding sanctions. Pag nangyari kasi yon, siguradong babagsak ang ekonomiya ng China. Hindi man mag-collapse ang bansa, paniguradong hindi na sila magiging kabilang sa mga pinakamalakas na ekonomiya sa mundo pag binigyan sila ng mga matitinding sanctions. Kaya ang ginagawa nila ay pasikretong tumutulong sa Russia. Ang bilateral trade ng China at Russia ay umabot na sa $240 billion noong 2023. Tumataas din ang investments na ginagawa ng mga Chinese companies sa Russia. Pinapalitan nila ang mga Western companies na umalis sa Russia dahil sa mga sanctions na pinataw sa bansa. Nagbigay na ang United States ng babala sa mga foreign ministers ng European Union at NATO tungkol sa tumataas na suporta ng Beijing para sa Kremlin. Ayon sa Secretary of State ng Amerika na si Antony Blinken, tinutulungan daw ng China ang Russia sa pag-produce ng mga optical equipment at propellants. Bukod doon, tumataas na rin daw ang kooperasyon ng dalawang bansa sa space sector. Sa May ay inaasahang bibisita si Putin sa China. Paniguradong pag-uusapan nila kung paano mas lalong mapapalakas ang kanilang kooperasyon. Ayon sa maraming eksperto, ang North Korea at Iran ay tumitindi na rin ang pakikipagtulungan sa Russia. Ayon sa isang Russian strategist, dapat daw ay subukan nilang sakupin ang isang US state na hindi covered ng Article 5 Collective Security Guarantee ng NATO. Pinapahiwatig niya na dapat sakupin ng Russia ang Hawaii dahil ito ang isang US state na pag inatake ay hindi ia-activate ang Collective Security Guarantee ng NATO. Kahit atakehin ang Hawaii, walang obligasyon ang NATO na tulungan ang United States na protektahan ito. Dahil sa pahayag ng Russian strategist, maraming mga political scientist na nagtatawag para sa pag-extend ng Article 5 ng NATO na isama ang Hawaii. Ang Article 5 ng NATO ay nag-oobliga sa 32 members ng alyansa na pag ang isa sa kanila ay inatake, dapat lahat ng miyembro ay tumulong para ipagtanggol ang inatakeng NATO na bansa. Ganunpaman, hindi nag-a-apply ang Article 5 sa Hawaii, kaya kung sakaling atakehin ito ng Russia, hindi kailangan ng ibang mga NATO members na tumulong sa United States. Ang rason kung bakit ay dahil ang Hawaii kasi ay nasa Pacific Ocean. Kahit pa hindi kasama ang Hawaii sa Article 5 ng NATO, hindi pa rin matalinong desisyon para sa Russia na atakehin ang Hawaii dahil magkakaroon ng giyera sa pagitan nila at ng United States.
Pawang mas malakas ang militar ng Amerika kaysa sa Russia, kaya wala silang pag-asang manalo sa US. Paniguradong kahit si Putin mismo ay alam na lalampasuhin ng US military ang mga puwersa ng Russia kung magkakaroon ng digmaan sa pagitan nila. Ayon sa isang eksperto, dapat ay i-extend na ang Article 5 para makover ang Hawaii. Mas lalo daw lalakas ang alyansa pag ginawa nila iyon. Hindi naisama ang Hawaii sa Article 5 dati dahil noong tinaguyod ang NATO, hindi pa integral na parte ng United States ang lugar. Ayon sa United States Deputy Secretary of State na si Kurt Campbell, ang submarine project daw na ginagawa ng United States, Australia at Britain ay maaaring makatulong sa pag-discourage ng Chinese attacks laban sa Taiwan. Ang proyekto ay nag involve sa pagtulong ng Amerika at United Kingdom sa Australia sa paggawa ng isang fleet ng nuclear-powered attack submarines. Pinapalakas na rin kasi ng Australia ang kanilang militar dahil nakikita nilang mapanganib na ang panahon ngayon. Sa kahit anong segundo ay posibleng magsimula ang World War III. Ayon kay Campbell, ang mga bagong submarine capabilities ng Australia ay magpapatibay sa kapayapaan at estabilidad sa rehiyon, pati sa strait na naghihiwalay sa China at Taiwan. Mai-strengthen daw ang deterrence dahil sa proyekto. Ayon sa maraming eksperto, ang mga nuclear submarines na ginagawa ng Australia ay para sa posibilidad na lumusob ang China sa Taiwan. Kung magkakaroon kasi ng digmaan, posibleng pati ang Australia ay madamay kahit hindi ito masyadong malapit sa Taiwan. Nagalit naman ang China sa project na ginagawa ng Australia, Britain at US. Ayon sa China, ang project daw ay nag-undermine ng regional peace at stability at pinapatindi daw nito ang arms race. Inakusahan ng China ang tatlong bansa ng pag-target sa Beijing. Sinabi rin ng China na ang Taiwan ay teritoryo nila at nangako na balang araw daw ay mare-reunify ang isla sa mainland at kung kinakailangan ay gagamit daw sila ng puwersa para mangyari yon. Ayon sa Institute for the Study of War, mayroong mga senyales na naghahanda na si Putin para sa giyera laban sa NATO. Marami daw mga financial, economic at military indicators na nagsasuggest na naghahanda na ang Russia para sa isang large-scale conventional conflict laban sa NATO. Ang isa daw sa mga indikasyon na naghahanda na ang Russia para giyerahin ang NATO ay ang isang bagong military decree mula kay Putin na nagsasabing ang Moscow at Leningrad military districts ay ire-re-establish.
Ayon kay Putin, kung magkakaroon daw ng giyera sa pagitan ng Moscow at NATO, posible daw yun humantong sa World War III. Bagamat mayroong posibilidad na umatake nga ang Russia sa NATO, sa ngayon ay malabong mangyari yon. Hindi pa kaya ng Russia na kalabanin ang NATO dahil napakahina pa ng Russian military. Kailangan munang pahinain ni Putin ang alyansa. Mahihirapan siyang gawin yon dahil maraming bansa sa NATO na mayroong napakalakas na militar. Ang isang paraan na posibleng gawin ni Putin para pahinain ang NATO ay sa pamamagitan ng pagdi-destabilize sa mga bansa na miyembro nito. Ginagawa niya na yon sa pamamagitan ng pangingialam sa eleksyon ng mga bansa para mailagay sa pwesto ang mga politiko na pro-Russia. Pero kailangan niyang i-destabilize ang maraming bansa kaya mahihirapan pa rin siyang gawin yon. Kung isang bansa lang ang kailangan niyang pahinain, madali lang sana para sa kanya. Pero dahil maraming malalakas na bansa sa NATO, hindi magiging madali para kay Putin na pahinain ang alyansa. Bago magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, akala ng marami na ang mga air defense ng Russia ay isa sa mga pinaka-epektibo sa mundo. Kaso ngayon, napatunayan na wala palang kwenta ang mga ito. Hindi mapigilan ng Russia ang walang tigil na pag-atake ng Ukraine sa mga military targets sa loob mismo ng Russia. Kaya naman hindi nakapagtataka na ang mga bansa na madalas bumili ng mga armas sa Russia dati ay nag-aalangan na ngayon na bumili mula sa bansa. Nabawasan na din ang abilidad ng Russia na gumawa ng napakaraming weapons. Napilitan na silang humingi sa North Korea ng mga ballistic missiles dahil nauubusan na sila. Ayon sa Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida, ang suporta daw ng Japan para sa Ukraine ay unwavering. Pinahiwatig niya na kahit anong mangyari ay hindi titigil ang pagsuporta ng Japan sa Ukraine. Matagal nang tumutulong ang Japan sa Ukraine. Noong kakasimula pa lang ng giyera, nagpadala kagad ang Japan ng mga military vehicles, flak jackets, at drones sa Ukraine.